Hi guys. So ayan. Hulaan nyo nasaan kami guys. Hi sis! Say hi! Hi!
Oh.
Ang aking sister. Chit chit! So ayan guys. Parang si Karoja panay guys. <laughs> So ayan guys. Pupunta lang kami sa Rosario actually. Naligo kami ng kakalakad. So ayan, wait lang. Taga Pasig lang kami pero naligaw kami. Sabi nung tindero, diretso lang daw. Wag na raw kami bumalik ng footbridge in the sun. <laughs> So ayan, sister. Hey, just give me some money. <laughs> Subuan mo naman ako, sis. So ayan guys, we're just walking around. So may date po kami, may lakad kami, may date kami na aking uh, Unico Iho. Ay, hindi pala Unico Iho kasi hindi nag-isa ang aking binata. Dalawa sila. <laughs> May masabi lang ako ba?
Wala kang din Kawawa naman sa kapatid ko.
Ganyan nag-vlog, ano ko ba? Eh, hindi kita bibidyoan. <laughs> Kawawa pala. Uh, so pretty. <laughs> So ayan guys, so makikita nyo, as you can see, nasa kainitan po kami ng araw right now. So ayan.
Nagpapasunog kami.
Ayan, oh, ayan ang aming mga paa. As you can see, naglalakad po kami.
Ay, pakita mo yung pa ako.
Oh, puro pa. Pagkasama na yan. Ayun, doon na yung banda sis, oh. Actually, doon kami, uh, doon kami, pa-Rosario kami.
Oh, pas.
Pero nadaan kami ng, doon kami napunta sa dulo. So, ayan guys.
Ah, kumain ka muna. Nga.
Ano ba yan? Ba't naman durog?
Ah, ang durog. Ah. Nga.
We are just eating.
Hi, guys.
Bakit?
Alam ko, may tumatawag sa akin.
Parang naman tumawag eh. Michelle ang sabi ko.
Diba?
Michelle.
Hindi, ang isip ko ate.
Hindi, Michelle. Doon sa truck, oh, baka taga, baka taga nagbayo Oo.
Hmm, teka lang ka. Pasok mo, dikit mo sa akin, oy. Ako naman.
Malabo sis, nakikita ka. Hindi yan kita kasi nasa labas tayo.
Ako nga. Ah.
Ah. Mmm. So yummy. Mm. So, so yummy.
Ako nga.
Magsalita ka muna. Saan tayo, sis?
Yummy. Ah nga.
Mmm.
Yummy.
<laughs>
<laughs> Yummy.
Ice, ice cream yummy. Kita na ba? Puro tayo natuto ka.
Yummy. Ako nga.
Sige na, ubusin mo na. Pakita.
Sarap na to.
<laughs>
Yan nga. Arte mo.
Uy, yung powder ko. Wala. Dayan mo, mahal din yan. So, yun lang guys. Keep on walking. O, sis. Harap. Harap, harap. O, anong sabihin mo?
Ah, tabi, pindutin pa.
Tayo ngayon. Narito tayo sa Rosario. So, yun lang guys. Okay na to. Hi guys! So ngayon, nandito kami ngayon sa Rosario. No? So naglakad po kami mula dito. So ayun lang po. So this is my vlog for today. Ay, sige. Tapos balik mo ulit sa pagmamahal. Ayun lang guys.
Hindi naman tao.
Ang itim ni Lester ko dati, ang taba. Lester. Hey ho. Hey ho. <laughs> Bibidyo rin pala. Bibidyo rin pala siya. Hey yo.
Ano yung picture, video?
Guys, picture to.
Hey yo.
Picture.